Friend, magandang tanghali at good morning pa. Ayan o, magluto tayo ng ginataan na tulingan o. Oy, magmumukbang naman tayo mamaya. Alright. Takpan natin, takip. Ayan. K.notskie friend, magandang tanghali at magandang umaga. Ayan na, tanghali na pala kasi alas 12 na. Tara po, kain tayo at sabi ko, Bicol, tara makakang kita. Ito po kita ding ginataan na tulingan, ginataan na tulingan. At ginataan na pasa. Sarap yan. Kain tayo. Ang tulingan.
Oni!
May kalunggay. Taba ito, taba.
Good morning doon sa kanya. Good afternoon dito sa atin.
Ito naman, halo nito puso.
Sabi ko naman sa kanya, ilang days pa lang ba?
Shout out sa Team Kabady at sa kay Ma'am Welang Welang. Shout out po at salamat po sa solid mo suporta sa Team Kabady kay Buddy Sniper Dudes.
Sabihin ko na wala namang problema sa ako lang to.
Adi Tisoy, shout out
Kasi ko nga, nasa, gusto ko yun na
sa lahat ng Team Kabady, kay Manipit Malu, kay Chief Judes,
sabi sabi niya, siguro, gusto ko lang kasi kaibigan.
kay Buddy Jerry, kay Alex po.
Tapos, sabi niya, tapos nag-message ulit siya ng paano mo sabihin bilang kaibigan na
Tuloy muna natin ang content natin ngayon. Kasi
ba't naman ang hindi mo na sarili
wala pa tayong adventure kasi ano pa, ano pa tayo? Sa Team Kabady pala, kung gusto niyo akong tulungan sa gagawin kong ito, meron tayong gagawin.
Ano sabihin niya na hindi
Sana naman tulungan niyo ako.
niya ako kaibigan lang.
Meron tayong tutulungan.
Hindi niya matanggap na kaibigan lang.
Talagang kawawa naman. Talaga. Tulungan natin.
Tapos sabay, iniiwasan niya ako.
Ambag-ambag tayo para meron tayong matulungan na tao.
Parang hindi naman ibig sabihin.
Kasi yung ano nila,
Sabi ko sa kanya, wala naman akong kasalanan. Hindi ko naman alam nararamdaman.
haligi ng tahanan, mayroon sakit.
Wala naman akong intention sa'yo.
Kawawa yung mga bata, maliliit pa.
Hindi naman ako nagkakaroon ng intention sa iba. Ginaganyan ka lang pala sa akin. Ako kasi naiiwas.
Tulungan natin habang malakas pa yung ano ng tatay niya kasi
Lagi na ako na umiiwas, parang ako naiiyak.
malala yung sakit niya.
Kasi sabi niya, mabuti na lang daw ako, hindi ako kakilala.
Kawawa, nadadaanan ko yung mga bata. Minsan binibigyan ko ng ano, tinda ko ng kwan. Minsan nawa ako kasi minsan nauubusan na ako ng paninda. Wala na ako mabigay sa kanila. Kaya nakiusap ako mga kabady ko dyan. Sana sa gawin ko ito, suportahan niyo ako. Kahit ano, kunting ano lang, basta para sama-sama yan. Ano na yan, marami yan. So yung babae, wala naman trabaho.
Nahiya kasi ako sa inyo magsabi ng ano, personal, dito lang sa video sabihin ko sa inyo. Ito ang dapat na ano, tulungan natin. Makita nyo naman yan sa ano, vlog ko kung deserve ba siyang tulungan o ano, o bakit kailangan natin tulungan. Alam mo yung nakita ko kanina, parang naisip ko yung ano, yung dati kong pagkasakit, yung nagkasakit ako noon kasi ano, 2 taon, halos 2 taon. Parang naalala ko yung ano, pinagdaanan ko. Pero mas mabuti-buti pa man sa akin kasi si Mrs. nagtitinda. Gawin natin, buddy, mga tulungan natin. Kahit magkano ang bigay nyo, walang bala. <clears throat> Bilihan natin yung pagkain ng mga bata at saka ano, bigas. <clears throat> Yun, maraming salamat po. Yun lang. Bye-bye. <clears throat>